So yun guys, we're back.
So, yun. We're back. No, we're back. Yeah. So yun guys, we're back. Ayan ulit kami. LAKAD. So, uuwi ulit kami sa amin. Last time, pinakita ko naman sa inyo yun kung saan. So, yun yung sa Los Baños.
So yun guys, natilapid na siya.
No. Ne. Tatawid muna tayo guys. Ayan, nakatawid na kami guys. So pupunta kami sa Los Baños. So, uuwi kami ulit doon. So,
Pero this time hindi lang guys kami uuwi.
oo, hindi lang kami uuwi. May ipapakita din kami sa inyo.
Papakita, papasyalan.
Papasyalan. Yun na din.
Yo!
Papasyalan na rin yun. Ipapakita. So, sana mag-enjoy kayo mamaya. Then, eto guys. Lalakad lang kami since wala kaming sasakyan.
Sorry na.
So, ano lang, magpunta kami sa sakayan ngayon. So, sana guys, samahan nyo kami. So, yan guys, nakasakay na kami sa jeep.
Sobrang hangin guys.
<laughs> Yan guys, kita nyo, kami palang dalawa yung pasahero. Yan.
Hindi pa kami guys nagbabayad.
Hey guys, yan nga, hindi pa kami nagbabayad guys.
Guys, promise guys, wala kami balak mag-content.
Pero malayo pa naman yung ano namin. So, ayun guys, sabihin lang namin sa inyo, ano nga yan? Kung hindi nyo pa nalalaman. So, nasa San Pablo kami. Since, kami dalawa is nag-aaral kami dito sa San Pablo. Pero siya talaga, dito talaga siya sa San Pablo nakatira. Pero ako, sa Los Baños. So, nauwi kami doon pagtuwing linggo. Kasi yun lang yung available, ano namin, available time na para makauwi kami. So, ayun. Kaya ngayon guys, uuwi kami. So, yan.
So yun guys, nasa UPLB na tayo.
So yun guys, sasakay na kami. Kaso, ang problem! Oh my God.
Ala, umalis.
Yes. So, we have a problem guys.
Ay, hindi. Panglabas pala to.
Hindi tayo makakasakay kasi walang jeep na available papunta sa forestry.
Hindi. May umalis kanina eh. Nung pagkatating namin guys, meron isang kakaalis kanina. So, mag-aantay tayo ngayon. Anong oras na ngayon?
Mag-aantay tayo guys. It's already 11.
11. Okay na rin guys. Noong mga last time, alauna na kami nakakarating eh.
11 na yan. Oo nga eh. Sinturon.
So yun guys, nag-aayos siya ng gamit.
Akyat na kami guys. <laughs>
Girl, you'll see the world you'll come to learn that falling in love is a strange work of art. All of your battles will shape who you are. I know that your scars are my favorite part.
Okay na po ba? Palit ako na lang. Ah, sige.
I want you to know this.
Guys, papakita ko ulit yung dadaanan namin. Ngayon naman, basa. Dahan-dahan, love, ha? Dahan.
Hey.
Say hi!
Guys.
Hi, Kamatyag. So, ayan.
Sana hindi kami madisisip.
<laughs> Yeah. Tama ka dyan. So, ga. Dito, dito. Dito na kami, guys. Ulit. Ayan. May lubid naman dito kasi sobrang delikado talaga. Sobrang dulas. Lalo na ngayon talaga. Sobrang nabasa yung lupa.
Saan tayo? Dito?
Malapit na ulit kami. Dito, dito. Ayun guys, malapit na kami. So, mamaya papakita namin kung paano at saan kami pupunta. See you ulit mamaya. Bye-bye! Bye guys! So yun guys, andito muna kami sa bahay. Magluluto lang si Mama. So tutulungan na din namin para mas mabilis. Makapunta na rin kami sa Mad Spring. And then kakain din kami doon. So yan guys, ito yung kapatid ko. Si Ian or si Adrian. Ito yung kapatid ko, sinasabunutan na ako. And then, it's me. <laughs> So, yan guys. Si Mama namumuti. Ito, papakita ko sa inyo yung halaman. So, ito pa lang yung intro. I mean. So, yan guys, ipapakita ko sa inyo yung halaman na tanim nila Mama. So, last time, pinakita ko sa inyo, maliliit pa yan. So, ngayon, malalaki na. So, yan. Yan, namumuti si Mama ng halaman. Ay, ng halaman ng gulay. Ayan. Kakaroon na ng bunga yung tawag dyan. Okra. My favorite. So, ito naman guys, itong kulungan na to, makikita nyo is yun yung bibe. Alaga nila Mama. Yan, malalaki na rin. Malalaki na rin yung ano mano. Grabe.
Hindi na nga bibili ng ano, ng barako, yan lang.
Ayan.
Tapos dalawang inay na lang dito.
Luto lang daw, hindi naman daw yung nagluluto.
Ayan.
Pero pwede naman kung gusto. Hiyang-hiya sa video, ikaw na may pasimuno nito. Ikaw.
It's a wide ocean and the tide's in motion, and our homes are chosen, yet still we're all broken.
Oo nga ma eh.
Yan. Guys, pababa na kami. Ano? Una!
Babalik ka na lang yung gamit eh, sir.
Una na! Una na! Ay, talagang hinihiya pa. Pinsan ko yan.
It's been a while now since that old town, down by the water, picking stones from the ground.
At kung madulas man kami, okay lang yun guys.
Take me home to the friends I've always known.
Masaya yun. Masaya na nakaka... <laughs> Hindi na guys.
Maglalakad ako nakasasakyan.
Take me home,
Pag iyak.
back to the place where I belong.
Welcome to vlog.
Ano ko muna, Mike?
That distant coastline where sides washed away with that ocean's tide.
Ay, oo, nakapulaw.
Need to slow down, look around.
Ayan guys. Kita nyo kami? Kain lang muna.
That far from that place we call home.
<laughs> Konting tambay lang.
Take me home
Ibaba mo, pwede mo naman ibaba yan.
to the friends I've
Ayan.
Try natin.
Known. Take me home, back to the place where I belong.
Camping is not allowed. Tas yung boiling mud can burn your skin.
So, ano nangyayari daw dyan? Since inactive yung bulkan, pero mainit pa rin sa ilalim.